Hello, good afternoon or good morning or good evening. Welcome sa ating uh, mensahe muli. At ang title ng message natin ngayon ay Bawal Judgmental. Sa ating pagpapatuloy sa pag-aaral ng Book of Matthew, we are now in the chapter seven. So patuloy po nating iniisa-isa at sinisiyasat ang uh, mensahe ng Panginoon para sa atin. At ang title ng mensahe ko is Bawal Judgmental, na found in Matthew chapter seven verse one to six. Marami sa atin ang very judgmental sa mga bagay na nakikita ng ating mata, naririnig. At tayo ay humuhusga pagamat hindi pa natin alam ang buong kwento at alam ang, ang buong pangyayari, tayo ay mabilis na humusga at dito nagsisimula ang mga problema. At ano ba ang sinasabi ng salita ng Diyos? Sapagkat tayo ngayon ay mga anak na ng Diyos at ang ating uh, standard ay ang kaharian ng Diyos. So dapat meron tayong bagong pananaw at bagong pag-iisip at bagong puso. Pinagpapala ko po kayo ngayon sa mga oras na ito na kayo ay hipuin ng Panginoon at dahan-dahan nating baguhin ang mga bagay na hindi nakakapagbigay ng kasiyahan sa ating Panginoon. Nilalayo ng Diyos na tayong mga anak ng Diyos ay magkaroon ng isang healthy na relationship sa Diyos. Gusto ng Panginoon na masaya natin siyang pinagsisilbihan, tayo ay malapit sa Kanya. At gusto rin ng Panginoon na magkaroon tayo ng healthy na relasyon sa ating mga kapatiran, relasyon sa mag-asawa, sa isang pamilya, relasyon ng mga magulang laban sa kanilang mga anak, at isang mabuting relasyon sa pakikipagkapwa-tao, sa kaibigan, kapitbahay, higit sa lahat, sa loob at miyembro ng ating simbahan. Ito ay napakahalaga para sa Diyos. Dito po sa Book of Matthew chapter seven, pinapaalalahanan ng Panginoon na tayong mga anak ng Diyos ay hindi dapat maging judgmental.
Sinasabi na huwag tayong humusga sapagkat uh, ang pagpuna o criticize ay isang maling gawain at sinasabi ng salita ng Diyos na kung ano ang panukat na iyong ginamit ay gagamitin din laban sa iyo. Mga kapatid, sa pananampalataya, tayo ay dapat marunong umunawa, mag-embrace ng pagkakamali sa ating sarili, sa ating kapatiran, sa mga taong nagkamali sa atin, at sa kanilang kahinaan, sapagkat lahat tayo ay may pagkakamali. Ang mga manggagawa sa loob ng simbahan tulad ng pastor, tulad ng asawa ng pastor, mga anak ng pastor, mga elder ng simbahan, diakono o diakonesa, o mga kabataan, o mga strange sa loob ng simbahan. Lahat tayo ay hindi perpekto. Ano bang sinasabi ng salita ng Diyos patungkol sa kahinaan at anong dapat nating gawin at anong paraan ang dapat nating gawin sa pagpuna sa kanilang kamalian? Point number one ng mensahe ay huwag nating gampanan ang papel ng Diyos. Huwag kang maging isang hukom o maging isang judge. Ang tunay na hukom ay ang Diyos, hindi ikaw. Ang Diyos ang tunay na may nakakaalam ng tama at mali. Madalas, gumagamit tayo ng mga panukat ayon sa ating sariling standard o kaisipan. At ito ang sa tingin natin ang tama at mali. Kung naalala ninyo ang Genesis chapter three verse five, ang unang tao sa pagtukso ni Satanas kay Adan at Eva, nilayon niya na sila ay magiging tulad ng Diyos at malalaman nila ang masama at mabuti. Dahilan po dito, nagsimula ang lahat ng problema ng tao. Mga kapatid, pinagpapala ko po kayo na huwag nating gawin ang trabaho ng Panginoon. Huwag tayong maging hukom. Huwag tayong humusga sa iba sapagkat tayo rin ay huhusgahan sa ating pananalita, sa ating buhay. Madalas, ang gampanin na ito ay ginagawa natin ng padalos-dalos o biglaan. Meron tayong narinig at meron tayong bagay na naisip nating tama. Madalas o mabilis na humuhusga tayo sa iba. Ay, ganito siya. Ay, kaya ganun. Kaya naman, Dito nagsisimula ang hindi pagkakasundo, pagkawatak-watak ng mga relasyon. Nawa, hindi po tayo madaya ng panluloko ni Satanas sapagkat ang tunay na layunin ni Satanas ay paghihiwalay. Ang pagkakahiwalay natin sa relasyon sa Dios at ang paghihiwalay laban sa relasyon ng tao sa bawat isa. Kung alam niyo po ang laro ng boomerang, o ito isang laro na bagay na tinatapon mo ngunit babalik sa'yo. Sinasabi ng Biblia sa verse two na ikaw ay hahatulan ng Panginoon sa panukat na iyong ginamit sa iba. Kung ginamitan mo ang iyong kapatiran ng panukat ng pag-ibig, babalik ito ng pag-ibig sa iyo. Ngunit kung gagamitan mo siya ng panukat ng paghusga, balang araw sa iyong pagkakamali, ikaw rin ay huhusgahan. Gusto mo ba yon? Di ba ayaw? Kaya huwag mong gampanan ang papel ng Dios. Ipagkatiwala mo ang lahat sa Panginoon sa panalangin at sa isang mabuting paraan. Number two, ang dapat mong gawin ay alalahanin ang pag-ibig at habag ng Diyos sa iyo bago ka kumilos at bago ka gumawa ng isang bagay na maaari mong i-regret after mong magsalita at gawin ang isang bagay, mag-reflect ka muna sa iyong sarili. Ang Ebanghelyo po ay isang mabuting balita ng biyaya at habag ng Diyos. Sinasabi ng Romans chapter five verse six to ten o ten na bago pa man tayo ay naging anak ng Diyos, alalahanin mo na inibig ka ng Diyos sa iyong kahinaan nung ikaw ay makasalanan, nung ikaw ay puno pa ng kamalian at hiwalay sa Diyos, inibig ka niya. Ito po ang Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo po ay hindi pumapatay at hindi humusga ng kapwa, kundi nagbibigay ng biyaya at pag-asa sa bawat isa. Kaya dapat mong maranasan ang pag-ibig ng Diyos muna. May mga tao na mabilis na mag-react, mabilis na uh, humusga sa iba sapagkat hindi nila sinisiyasat ang kanilang sarili. Huwag mong isipin na ikaw ay mas magaling o mas mainam sa iba sapagkat nagawa mo, iniisip mo na magagawa din ng iba. Iba-iba po ang tao at iba-iba ang panahon at pamamaraan at pagpapalaki at maaaring hindi natin alam ang kanyang nakaraan at kanyang pinagdaanan. Lawakan natin ang ating pag-iisip.
Kung maalala ninyo ang kwento patungkol sa parabola o talinhaga patungkol sa isang alipin na merong malaking kasalanan at pinatawad ng hari, at ang kanyang kapatiran na merong kasalanan ay hindi niya pinatawad. Ito ay simbolo na higit na mas may malaki tayong kasalanan sa harapan ng Diyos. Ngunit sa kanyang dakilang pag-ibig, bagamat hindi tayo karapat-dapat na tumanggap, ipinagkaloob niya ito ng libre. Kaya tinawag itong grace o biyaya. Ibig sabihin, hindi ka karapat-dapat, ngunit ipinagkaloob ng Diyos para sa iyo. Nawa, araw-araw ng iyong buhay, ikaw ay magpasalamat sa biyaya at pag-ibig ng Diyos sa iyo. Huwag maging bulag sa sarili. Alam niyo ba yung bulag sa sarili? Nakikita lamang ang kamalian ng iba at hindi nakikita ang kanyang sariling kamalian. Kung mababasa niyo po ang Psalms fifty-one, one to seven, ito ay kwento ni David sa kanyang panahon ng kanyang kahinaan at pagkakasala. Ngunit nakita niya ang kanyang kamalian at humingi siya ng tulong at pagpapatawad sa Panginoon. Pinagpapala ko po kayo sa mga oras na ito. Nasa panahon na tayo ay nagkakasala at iniisip nating mas mainam, mas magaling tayo sa iba. Alalahanin natin na kahit yung pinaka magaling at dakilang tao sa Biblia ay nagkakamali at nagpakumbaba sa harapan ng Diyos. Nawa, huwag nating makita ang mali ng iba o ang pagkakamali ng iba at makita natin na mas higit tayong may kamalian sa iba. Number three, ano ang iyong dapat gawin kung meron kang kapatiran na dapat mong pagsabihan? Maaari pong ang iyong kapatiran ay mali, ngunit may pamamaraan na sinasabi ang Biblia upang magkaroon ng tamang relasyon at pagkakaunawaan ng tao. Verse seven or chapter seven verse five ng Matthew na alasin mo muna ang troso sa iyong mata. Ang ibig sabihin, aminin mo muna sa iyong sarili na ikaw ay makasalanan sa harapan ng Diyos. Tumindig ka sa harapan ng Diyos o coram Deo. Maaari may pagkakamali sa iyong kapatiran na dapat mong sabihin o ipaalam, ngunit bago ang lahat, siyasatin mo ang iyong puso. Ikaw ba ay walang pagkakamali tulad niya? Ikaw ba ay may malinis na konsensya sa iyong pagsasabi bago ito subukan sa iba? Number two, ang tunay na ebanghelyo ay, ay ang pagbabahagi ng personal na karanasan sa kaligtasan ng dakilang pag-ibig ng Diyos sa iyo. Mga kapatid, Ang Ebanghelyo po ay hindi pagmamalinis o mas iba ka sa iba. Ang Ebanghelyo po ay testimony. Ito ay personal mo experience na ikaw once upon a time, isang araw, binigyan ng Diyos ng habag at ikaw ay nagbibigay lamang ng uh, patotoo sa iba. Kaya sinasuggest ko po na kung meron kayong gustong sabihin sa iba para hindi po sila ma-offend sa iyong sasabihin, i-example mo ang iyong sarili. Hindi po natin ipo-point na siya ay merong malaking kamalian. Isama niyo po ang iyong sarili upang sa gayon, ikaw ay nagiging saksi sa pag-ibig at kaligtasan ng Diyos. Ayon sa Galatians chapter six verse one, mga kapatid, kung may isa sa inyo na nahulog sa pagkakasala, kayo ay pinapatnubayan ng Espiritu ang matutuwid sa kanya. Kaya dapat lagi tayong mapatnubayan ng banal na Espiritu. Subalit, gawin ninyo ito ng may pagkamahinahon at pag-iingat. Baka kasi tayo ay mahulog sa patibong ni Satanas. Maaring meron tayong good intention para i-correct yung ating kapatiran. Ngunit, kung ito ang, ang iyong pamamaraan ay nakakasakit at hindi maganda sa pandinig, maaring ikaw ay nahulog sa patibong ni Satanas. Tulungan mo ang iyong kapatid. Hindi dapat natin siyang ilugmok doon pa sa kanyang kamalian at pagkahinaan. Re- Leviticus chapter nineteen verse seventeen, huwag kayong magtanim ng galit sa kapwa. Sa halip, makipagkasundo kayo sa kanya. Sa gayon, hindi kayo nagkakasala sa Diyos. Iniibig at minamahal ng Panginoon ang lahat at nilalayo na meron, meron tayong magandang relasyon sa bawat isa, higit sa Kanya. Kung tayo ay nagkakasala, humingi tayo ng kapatawaran. Ngunit kung meron tayong kapatiran na, na tukso dahil sa atin o nagkasala sa atin o maaring tayo ay natutukso at nagkakasala sa Kanya, dapat tayong magpapaalalahanan, magpanalanginan, at magpalakasan. Hindi magpatayan o magsaksakan patalikod. Hindi ito ang gusto ng Diyos para sa atin. Ang konklusyon po ng mensahe ay tayo ay niligtas ni Jesus, kaya dapat din nating iligtas ang mahihina. Amen?
Sapagkat iniligtas ka ng Dios, dapat mo ring iligtas ang iba. Kung sila ay nagkasala, hindi dapat natin silang husgahan basta-basta o agad hukuman. Tulungan natin silang makalaya doon sa kasalanang yun sa pamagitan ng isang mahinahon at isang maayos na pagpamamaraan sa pagpapakita ng pag-ibig o concern sa Kanya. O kaya sa pananalangin. Matthew eighteen verse fifteen says, kung may magkasala sa, sa iyo ang iyong kapatid mo, puntahan mo siya, kausapin ng sarilinan tungkol sa kanyang kamalian. Kapag nakinig siya sa iyo, naibalik mo na ang iyong pagsasamahan bilang mga magkapatid. Alam ko po na maaaring may mga experience tayo na hindi maganda at may mga bagay na hindi tayo pagkakasunduan sapagkat iba-iba po tayo. Ngunit naniniwala po ako na kung tayo ay mga anak na ng Diyos at ang Banal na Espiritu ay sumasa atin, magagawa po natin ang mga bagay na ito. Pinagpapala ko po kayo sa mensaheng ito na huwag tayong humusga sa iba at huwag niyo rin akong husgahan. Sabihin natin sa ating katabi na bawal ang judgmental at huwag tayong humusga sa isa't isa, kundi magpakita tayo ng pag-ibig, magpakita tayo ng pag-asa at concern sa ating mga kapatiran. Muli, God bless you and see you next time sa ating mensahe.